Perina. Ang engkanto ng pula. Huh? Narabot niyo ko sa Gracias Boutique. Nabalitaan ako na diri ang pinaka-rare na green gown. Gibuhat gamit ang mga green nga mga lumot gikan sa South Eastern Pacific sa Africa. Huh? Sa lalaki man ko. Disguise ra man ako ni. Kawaton ako to.
Yan. Dugay ang busing oy.
Ab sinadugay pa to kay sinagsuto siyang disguise ba.
Oh shit, not good.
Dugay ito.
Hello mga kampo na mga kadiliman. Boss! Oh shit! Kalma. Kalma lang mo. Na-check na ninyo sulod. Confirm na asin na diha ang mga kuan na to.
Oh, confirm boss. Nadia boss.
Sige, sige, sige. Basta, sulod mo sa kuha taod-taod. Ako sa'yo una mo sulod.
Okay boss.
Ha?
Okay.
Target na to pinaka-rare na gown diha ah. Gibuhat gikan sa rare na, na mga lumot. Unya, musulod na ko.
Sige, sige boss.
Boss, sige boss.
Apil mo sa.
Oh, da oy.
Hello mga hampas lupa. Pwede magpa-make up. Tuwa! Tuwa!
Eh, ninglapos lang lagi ka ay.
Hilar guro ni paglaki guro kay nila pa sa masaportahan.
Wala ka mo'y pake. Mabrigid siya, no? Pero bueno na. Make up lagi ko.
Pa-make up? Kabuto na ng white nimo?
Bitaw.
Silensyo, mga pangit. Sobraan na makariya, amiga.
Oh shit, not good.
Wapa na mga Bullshit ka ha?
Hold up ni! Hold up! Alam mo kalambang.
Nami ko akong importante diri ah.
Sa man eh?
Hold up, hold up ni, hold up ni.
Nagpalag.
Ay palag.
Oh shit, not good.
Ha? Sure mo? Mura man mo kamo ang caretaker diri ah. Nagdadap mo mga silhig.
Oh shit! Ano ni kalampag di ano?
Kani.
Mupasin ako.
Wala, Asa man to?
Wala na pud si Busing.
Unsay busing?
Ah, wala, wala. Mura bug laki god. Sorry, sorry, sorry.
Laki gyud siya na.
Mali mo gisudlan. Mga pasneya, dili ni Gracias Boutique. Naa mo sa Lereo.
Ay, sa pre, na yelo.
Bitaw no, pero wala bitaw to. Di na lang.
Ay, ah, yellow bitaw no? Na-wrong siguro kog outfit. Ah, basta namo diri sa akong lareyo. What? <laughs> Mga buang mo ha? Tara, manglimpyo ta.
Sa man eh? Ang nabot mo ko dere. Dili man yung mauning balayan eh. Sa pa be?
Kaysa,
Wala ba nagsasabot?
Rog na'y nawala ay.
Nakuha na ni Bossing.
Nawala ang pinakamahal nga gown ni Elena. Panghawak mo, Dribi? Kung pangunsaon ta mo? Gawas!
Gown mo diha, gown! Gown mo diha. Ay, gown dam.
Ano kanindot sa gown?
Init kayo no, fifty mil lang.
Ha? Wala mo ko extra ya uwi.
Pila man man na diha?
one thousand ra jud.
Ah, larga na na. Ah, installment ni ha. Singlon di ka, hantod-hantod, bisang asa ka.
Sige, sige.
Ah, sige, tara na. Sige. Aga na ni, kwarta-kwarta na ni. Ingat!